Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Muli tayong dumayo dito sa may Ando Island, kasama natin si Idol GP. Yan, nagre-ready na kami. Sana makadilensya tayo kasi yung pamamana natin kahapon dun sa barangay namin, mapakadalang. Subukan natin dito sa may Ando Island kung may sampa. Yun, tabay lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw at maging safe yung dive namin ni Idol GP. At dito mga idol, pagkababa natin, agad natin iniload yung ating rubber ng spear gun. Medyo okay ang kondisyon ng tubig ngayon, malinaw, kaya maganda mamana. At dito mga idol, dumiretso agad tayo dito sa may bahura. Malapit lang kasi ito sa may linagyan ng bangka namin ni Idol GP. Kaya dito agad tayo nagsagawa ng ambush. At dito, nag-fish call po tayo para makakuha po tayo ng atensyon sa mga pelagic. At sa pagkakataong ito mga idol, di tayo nakatiming na may pelagic na dumaan dito sa pinipestuhan natin. Kaya nagtry tayo na pumana nitong mga pang-ihaw. Bali yung nakikita natin grupo ay grupo ng mga bluetail unicorn fish, kaya tumira tayo dito ng isa. Dito maganda sana yung tama. Kaya inakala ko talaga na hindi ito makakawala, pero mali yung akala natin mga idol dahil pag tingin ko sa shop natin ay wala na yung isda. <laughs> Pambira, tumiklop siguro yung ating flapper.
Nagawala pa.
Another dive na naman po tayo mga idol. Bali dito na kami ni Idol GP sa may mga biak na bato or mga butas. Bali pansamantalang iniwan namin yung grupo ng mga Bluetail Unicorn Fish. Pero babalikan namin mamayang hapon. Dito muna kami nag-focus sa may mga butas. Nagbabaka sakali tayo dito na makahuli ng mga malaking isda. Ang mga ditong spot kasi dito sa amin, ito yung mga pinamumugaran ng malaking isda. Kaya dito tayo naghahunting. At dito finally, pagsilip po natin, may nakita po tayo ditong maya-maya. Kaya ito po yung ating napana. Yun, salamat at maganda yung tama.
Salamat Lord. Nakapana din tayo. Kadalang din na panain. Salamat. Huli tayo ng maya-maya. Ang tawag namin dito, tariwan. Good size na. Sarap na sabaw.
So another dive naman po tayo mga idol. Bale, hindi ito kalayuan dun sa pinanaan natin ng isdang maya-maya. Dito nakakita tayo ng isdang Oriental Sweet Lips na nasa labas ng butas. Kaya dahan-dahan po natin itong binaba. At dito, naging maingat po tayo sa paghawak dito sa may mga corals para hindi po tayo makagawa ng ingay. Kumakaripas kasi ang mga isda dito sa amin pag nakakarinig ng kakaibang tunog, gaya po ng mga nalalagas na bato. Dito hindi sana tayo nahirapan sa pagpalapit sa isdang ito. Ang problema nga lang, napataas yung tama mga idol kaya napunit, sayang. At dito mga idol, binalikan na namin ni Idol GP yung bahura na may grupo ng mga unicorn fish. At dito magsasagawa pa lang sana tayo ng ambush nang bigla ko itong mapansin na dumaan. Itong malaking tangigi. Malaki sana mga idol kaso sobrang ilap naman. Sinubukan pa nating habulin kaso di natin naabutan. Napakalaki sana. Nahirapan din kami ni Idol GP gawa na may pagkamalaboy din yung tubig.
At dito mga idol, may napana po tayo ditong dugtot tuna. Pasensya na kayo na huli yung camera natin. Biglaan kasi kaya tinira ko na.
Thank you, Lord.
At dito mga idol, sumisid pala si Idol GP para i-second shot yung ating napanang dugtot tuna. Yun, salamat kay Idol GP.
Nakikipag-uyas.
Di masabot.
Tsaka na kaya yung gina. Salamat.
Daliran laki papara.
Ha?
Daliran.
Naka na nagsisinurog siya. Salamat, Lord. Namalay natin yung dugtot. Lumapit dun sa artificial na isda natin, yung pagkati.
At dito mga idol, after natin ma-secure yung ating dugtot tuna, agad tayong bumaba para magsagawa na naman ng panibagong ambush. Dito medyo nahirapan na tayo gawa ng hapon na talaga. Medyo madilim na sa paligid natin. Dito pagkababa natin, nakakita tayo dito ng isang malaking long nose emperor o dugso kung tawagin dito sa amin. Dito, tumatiming lang tayo mga idol na makuha natin yung distansya na kaya na natin maabot ng pana natin. Nag-aalangan din ako na lapitan yung dugso gawa ng maraming nakapaligid na maliliit na isda. Ito yung inaingatan natin pag ganito na may mga maliliit na isda. Nabubulabog natin itong maliliit na isda kaya nabubulabog din natin itong target natin. Kaya doble ingat tayo dito. At dito napansin ko na may pagkamaamo naman itong target natin. Kaya dahan-dahan ko na rin linapitan. At nung makuha ko yung distance, tinira ko na mga idol. Dito nakita ko na maganda yung tama. Ang problema nga lang, yun, hindi bumuka yung flapper natin, sayang.
At dito mga idol, talagang hapon na. Kaya mapapansin natin, madilim na rin sa paligid. Pero tuloy pa rin yung sisira namin dito ni Idol GP. Talagang di pa tayo makamove on sa dugso o long nose <laughs> emperor. Pambihira. Di talaga para sa atin yung isda. Dito sobrang dami itong mga pang-ihaw mga idol. Kaso di natin ito natuunan ng pansin sa panghuli. Gawa ng pelagic talaga yung target namin ni Idol GP. Pero dito dahil walang pelagic na nagpakita, pumana tayo ng isa sa kanila mga idol. Good size na. Sarap to pang ihaw. Salamat at nakadagdag rin tayo ng huli natin.
Salamat, dahil pag-ihaw. Sayang ano natin. Yung dugso. Oh. Ah. Yung idol, blue tail unicorn fish. Pangihaw. Salamat. Sayang nakawala yung ano natin. Long nose emperor kanina, ang laki sana. Maganda sana yung tama. Kaso naghimala. <laughs> Naghimala. Tumiklop siguro ang flapper natin. Hindi talaga para sa atin yung isda.
At dito pagkatapos natin ma-secure yung unicorn fish natin, agad na naman tayong bumaba para magsagawa ng panibagong dive. Yung nakita natin na parang tangigi, yun ang artificial na tangigi natin mga idol o pangkati. Dito nagsagawa na naman tayo ng ambush. Pasensya na kayo mga idol kung medyo malikot yung camera natin. May pagkabilisan kasi yung pagpipelagic. Kailangan maano yung paglilingon natin, may kabilisan. Pasulpot-sulpot kasi yung mga pelagic, kaya ganito rin yung nangyayari sa atin pag gumagamit tayo ng camera, parang nakakahilo. So bawi na lang tayo next time. Dito hirap kami ni Idol GP gawa ng may pagkamalabo na yung tubig. Medyo madilim pa yung paligid natin gawa ng hapon na. Dito aksidenteng napadaan itong tatlong dugtutuna. Di na ako namili. Pare-parehas lang naman ang laki, kaya dito nakapana tayo ng isa. Salamat.
Ah, sige. Another dugtot tuna. Good size na. Another dugtot. Oh. Ito sila. Salamat. Dagdag tayo ng dugtot.
At dito mga idol, kahit na madilim na talaga ang paligid, pinilit pa natin na mag-dive. Sinubukan pa natin mag-ambush. Nandito pa kasi sa tapat natin yung grupo ng mga maliliit na isda kasama yung mga bluetail unicorn fish. Dito wala tayong nakitang pelagic. Di rin nagpakita yung kasamahan na dugtot tuna. May dalawa pa sanang naiwan. <laughs> Kaso di na bumalik. At dito mga idol, finally, lumapit din sa atin itong grupo ng mga bluetail unicorn fish kaya nakapana tayo ng isa. At ito na rin yung last dive natin mga idol, gawa ng palubog na si Mr. Sun. Uwi na rin kami ni Idol JP.
Salamat, Lord. Dagdag din tayo ng pang-ihaw. Madilim na sa ilalim. Palubog na si Mr. Sun. Uwi na tayo mga idol. Pangihaw na tayo. Hali-halo na si Idol JP. Dinadala yung ano natin, yung decoy natin. Yung ating pangkati na isda. Artificial na isda. Sayang yung tangigi kanina, di natin napana.
So ayun mga idol, akyat na kami. Hapon na, palubog na si Mr. Sun. Ayun. Ayun na si Mr. Sun, palubog na. Salamat, nakadalawang dugtong tayo kasi pang-ihaw. <laughs> Yung dalawang isda hindi natin nakuha na ng video. Bali yung ano natin maya-maya, ano na sa may box natin. Nilagay ko kanina. Ay. Sayang at nahuli yung ano natin. Itong artificial isda natin. Kung kanina sana namin nagamit ito na Idol JP, baka nakadagdag kami ng ano, ng tangigi. May tangigi kasi kami kanina, so di natin napana. Kaya napagpasyahan ko na kunin itong artificial isda natin, yung pangkati. Kaya pagkakuha natin, hindi na natin ito binidyohan ng pagkuha natin kasi nagmamadali tayo, halangan na kasi ang oras. Pagkarating natin dun sa spot, kaya nakapana agad tayo ng dugtong tuna. Salamat. Ano ito yung ano natin. Ito yung ano natin. <laughs> Maya-maya. Ito. Good size na. Ayos na. Laking tulong na to. Kakapangbenta naman tayo at may pangulam. Idol GP. Nakayari ng pugita na naman. Pugita.
Ay! Ayos na raw pagkakilaw.
Ayos na. May pangkilaw na naman si Idol GP. May pangihaw pa. Bali yung ibang isda niya, nandito na sa box. Kaya pagkain namin. Hindi tayo nag-video sa pagkain kasi <laughs> charge natin yung ating camera.
So ayan mga idol, abang-abang lang tayo sa bahay. <laughs> Magdidilim na. <laughs> Grabe.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Ginabi na tayo. <laughs> Salamat at ito yung mga nahuli natin. Yun. Sayang talaga yung ano natin, yung long nose imperor. Malaki na sana kaso nakawala.
Yun, una natin panain itong dugtutuna natin. Late na natin na i-open yung ating camera nito. Kasi biglaan. Yung 2 kilo. Biglaan kasi ito na lumapit dun sa artificial na ano natin na isda. 2 kilo. Tapos ito naman yung <laughs> isa nating dugtot. Maliit pa. Ayan. 0.75. Ito naman yung unang isda natin. Kalahating kilo. Ito naman yung mga pangihaw natin. Marami sana yung ganitong klaseng isda kaso una lumalapit yung mga maliliit. Ayan, malapit na mag 0.75. Pagsamahin natin to. Ito yung pangulam natin. Tapos ito, lahat pang-ihaw. Hindi natin to nakuha na ng video. Yan. 1 kilo kalahati yung pangulam natin. 1 kilo't kalahati. Bali, ito yung pambenta natin. Itong 2 kilo. Tapos ito. Tingnan natin. Ito, hindi natin ito nakuha na ng video, yung buraw. <laughs> Marami yan mga idol. Kaso biglaan na lumapit sa amin. Nasa lubong namin ni Idol JP. Kaya tinira na natin. Ayan, 1 kilo't kalahati. Bali dito, 2 kilo. Tapos 1 kilo't kalahati. May 3 kilo't kalahati tayo na pambenta. Tapos naman, 1 kilo't kalahati naman ito yung pangulam natin. Bali sa kabuuan dito, 3.5 plus 1.5, may 5 kilo din tayo sarado. So ayun mga idol, ayos na. Bali dito sa 3.5 kilos times 200, yun may 700 din tayo nabenta mga idol. Napakalaking blessing na. Malaking tulong na sa pang araw-araw natin na gastusin. So ayan mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Mega love shoutout na lang po sa inyong lahat mga idol, sa lahat po ng ating mga viewers and subscriber. At syempre, yan, belated happy birthday nga pala sa anak ni Idol Ryan Tyson. Mag-birthday ngayong August 18. Yun, salamat. So ayan mga idol, once again, maraming salamat po. Ingat na lang po tayo lagi and God bless. Ayan, bye-bye.